Cute morning!
Eh, ito.
Ayan kay la J R, galing sa work.
Mm-mm.
Ano ito? Tingnan natin. Ano kaya ang laman? Thank you, thank you, thank you, kuya. Ah, kasi ano, may palibre na naman yung kanilang work. Galing sa, ah, beef shawarma, Persia Grill. Ah, sa Persia pala to. Akala ko Max na naman eh. Che! Good for one person. Ah, dalawa pa rin. Tapos, ay, may chicken arroz caldo. Sarap. Sarap yan. Ba't late ka na dumating? Pang almusal yan eh. Pwede rin pang riga, ay pang ano, pang snacks. Ay, ano ito? Grilled liempo. Magkaiba? Ah, magkaiba. Yung isa, ayan, beef kebab. Kebab. Tapos, itong isa ay beef shawarma. Tapos, arroz caldo. Ayan. Thank you. Masaya na naman yung mga boys ko. Meron na namang pagkain. Thank you, kuya. Salamat.
Hello mga cuties! Hindi na ako ngayon magluluto ng aming lunch kasi dumating yung padala ng aking anak. Galingan sa trabaho nila. Sa halip na sa kanya, dito na pinapadeliver ng anak ko. Ayun. Hindi na ako magluluto ng lunch. Kakalibre na ako. Kaya, ang gagawin ko ngayon ay maglalaba na lang. Yan, naglalaba ako eh. Yan, matatapos na. Oh. Yan, matatapos na. Nasa thirty-eight na. Kaya, hintay-hintayin ko na lang siya. Yan ang... Yan, binabantayan ko yung aking labahin. Oh. Malapit na siya matapos. Ayan, oh. Yan. Ay. Kasi hindi na ako magluluto ng aming lunch. Kaya, ito, naglaba na lang ako. Nye! <laughs> Bubuksan, magbubukas ako ng pintuan. Nandiyan ka rin pala. <laughs> Nagsampay ka.
Oo.
<laughs> Tapos na. Lalabas sana ako. <laughs> Nagulat ako sa'yo.
Bakit? Nakakita ka ng multo?
<laughs> Aray ko, nakapula pa si Lolo.
Pogi na multo yan. Malapit na ang birthday eh.
<laughs> Happy birthday to you. <laughs> Nakapula kaya akala mo may birthday.
Malapit na ang birthday ko eh. October na sa sunod na buwan eh.
<laughs> Diyos ko, ang tagal-tagal pa yon. Ilang, <laughs> ilang, ilang gabi pa ang ano, tulog. <laughs>
Isang buwan mahigit pa eh.
Excited. <laughs> Talagang advance siya, oh. Nakapula na, oh. <laughs> Ang gulat ko. <laughs> Tapos ka na nagsampay. Mainit na eh, no, sa labas. Hindi na tayo magluluto ng pagkain. <laughs> Bahala ka na doon. Basta ako, ayun lang yung isa ko doon. Ay, nako. Hinihintay ko lang yung aking ano, mga, yung pinaikot ko doon. Maaraw na, ano?
Hmm, mainit na naman.
Kaway-kaway naman dyan, Lolo.
Pawis na naman ng lolo.
Oh, yan.
Birthday, malapit na eh.
<laughs> Ayan, no. Inom ka kasi ng inom ng gatas, kaya puting-puti na yung buhok mo, eh. Kape na lang.
Wala pa.
Kape.
Di pa ako nainom ng gatas eh. Nga pala, no, may gatas nga pala ako dyan eh.
Kape na lang ang inumin mo para umitim yung buhok mo. <laughs> <laughs>
Papaitim ako ng buhok ko sa birthday ko.
Aray ko. Ay, naku, titingnan ko nga yung mga halaman ko kasi. Ito yung aking halaman, oh. Yung photos ko. Mamaya papasok ko to sa loob. Lalaki, oh. Yan, ang lalaki. Kasi ito, pinapagapang ko, nilagyan ko ng kawayan. Yan ang taba niya. Umuulan-ulan kasi kaya yan tumaba siya. Yan, kumakalat na, oh. Tapos yung aking palmera, yan, pang indoor ko rin yan. Green na green. Ito pa, yan, yung aking, ano, tawag dito, yung espada. Ano ba tawag dito? Nakalimutan ko na eh. Yan, oh. Yan yung mga pang-indoor ko yan. Nilabas ko gawa, no? Para gumanda siya. Dahil maulan. Kaya, ayun. Yan yung pinagkakaabalahan ko pag sa umaga. Ito pa, oh. Dati nakalbo na ito dahil ano eh. Napitas ng mga kapitbahay. Pero ngayon, lumago na naman siya. Yan, pinakakapit ko dito sa may ano, sa may puno. Yan. Yan. Pinakakapit ko siya sa may puno. Oh. Pataas na siya. Ayun, hanggang doon na siya. Lumalago na. Ay, yung mga sampay ni Lolo, oh. Tama yung mga t-shirt niya, lalaki. Yan, talagang nilabas niya sa labas, oh. Para naarawan. Kain po tayo, mga cuties. Ito yung ano, ito yung pagkain ko, yung arroz caldo na dumating. Ito lang ang kaya kong kainin. Dito kasi yan eh. <laughs> Dami. Kain tayo. Masarap kumain pag libre. Ako talaga kasi hindi ako mahilig sa ano, yung ganito arroz caldo. Kaso nga lang may chicken na siya tsaka may itlog. Mabuti na lang hindi na umuulan eh. Nawala na yung bagyo, lumayas na.
Kaso may darating na naman na bagyo, kaya naku, mas malakas daw yan. Kaya ingat-ingat na lang tayo. Kaya ngayon, usong-uso ang sipon at saka ubo. Gawa nung nag-iba na naman ang ating panahon. Kaya ingat lang tayo. Basta nasa loob lang ng bahay, safe naman tayo. Ba yan, di ko pala na ano yung ano. Ang sarap. Nung araw talaga, ang ikinabubuhay namin, may negosyo akong ano, sari-sari store. Katuwang, katuwang ko yung mga anak ko. Tapos, nag-wholesale din kami. Wholesale and retail. Talagang sunog kilay ang ginagawa. Pag ganyan pa nga ang mga anak ay mga maliliit pa, talagang kahit anong maisip mong pagkakapirahan, talagang papasukin mo yon. Kung maliliit pa yung mga anak ko. Yun, nagtitindahan ako, negosyo, tapos katulong ko rin yung mga anak ko, asawa ko. Tapos, ayun, nakakapag-aral naman sila. Doon lang namin kinukuha yung gastusin doon sa negosyong yun, sa tindahan. Tapos nung nakagraduate na yung panganay ko, college na kasi yung pangalawa ko, ayun, tinutulungan na niya ako mag, ano, ng tuition fee. Kasi may trabaho na siya noon eh. Tas college yung pangalawa ko. Parang magaan na sa akin. Tapos yung bunso ko, medyo nung lumaki na, parang, kasi ano na sila eh, nakatapos na. Ito na lang nag-aaral ko tong bunso na. Pumasok ako sa barangay. Yun ang trabaho ko, naging trabaho ko. Parang pinagsawaan ko na yung negosyo kasi nga, ang negosyo ko noon, meron kaming computer shop, tapos meron kaming, ah, may bilyaran kami. Yun ang, at, tapos yung sari-sari store, yun. Ka-, kaya yung ano talaga, kumikita. Tapos nung medyo yung panganay ko eh, yun, may trabaho na nga. Tapos yung pangalawa ko may trabaho na. Siyempre, ayoko kasing kumuha ng, ng tao. Kasi kami-kami yung nagpapatakbo nun eh. Parang naglaylo ako sa negosyo. Tapos yung tindahan ko, medyo, medyo humihina-hina na kasi nun eh. Ang ginawa ko, Parang, para maiba, pumasok ako sa barangay. Naging, ano ako, health worker. Yun. eighteen years ako doon. Lumantagal din. eighteen years akong nagtatrabaho. Tapos, kailan lang eh, mga three years o two years, nasa ganun. three years na ata ngayon. Yun, nag-resign na ako. Dito na ako sa bahay kasi parang, parang stress na, no? Yung parang nakakasawa na yun, lagi kang nandoon. Ah, nag-ukay-ukay pa pala ako nung ano, nung nag-resign ako sa barangay. Nagtitinda ako ng ukay-ukay kasama ko yung mga kapatid ko. Tapos, ayun, nag-pandemic. Two years na kami nag-ukay-ukay doon naman sa malayo sa may Laguna. Kaso, nag-pandemic, ayun, sinarado ko. Andun lahat nakatambak yung mga ukay-ukay ko sa Laguna. Ah, hindi na ako pinapayagan ng anak ko pumunta doon. Nag-i-stay na lang ako ng bahay. Kaya ito, pag nasa bahay naman, naboboring ako. Ayun na nga, nagtitinda na ako ng siyakoy. Ang daming umu-order eh. Tas yung ano, yung binagoongang baboy, ayun. Pag may mga umu-order sa akin, nagluluto ako. Marami naman. Basta masipag ka lang, talagang nagkakapera ka. Yeah. Kasi nakaka-boring, boring din eh pag nasa loob ka ng bahay na wala kang ginagawa. Kaya ngayon, yan, kakulitan ko lang si LoloPogi. Kami lagi dito sa loob ng bahay. Tapos, yung dalawang boys ko, nasa taas lang naman ko. Kasi ano yun eh, siya, work at home. Yung isa naman, yung bunso ko kasi estudyante yun eh. Kaya madalas kami lang dito ni LoloPogi. Para kami aso't pusa. <laughs> Nagkukulitan. Ay, nako. <laughs> Tapos ng chika. <laughs> Bye-bye na mga cuties. Yung sa mga, yung mga bago sa aking channel ha. Mag-subscribe kayo sa akin. Dumabi-dami, madagdagan man lang. Tsaka like nyo na rin. Basta, babalikan ko naman kayong lahat. O, dito na lang. Bye-bye mga cuties. Salamat. Salamat sa mga matyagang nanonood sa aking channel. Basta, BeeBuufamivlog lang.